Hi guys! It's me again, Park, and welcome back again to my voice-over vlog. Matagal-tagal na din na hindi ako nakakapag-voice over. I think mga one month na ata. Well, anyways, ang lulutuin nga pala natin ngayon ay ginataang alimango na may kalabasa and string beans or sitaw. Look guys, ang laki talaga ng alimango na to, nakaka-amaze. Sa part na to guys, ay umpisahan na nating magluto. Pero syempre, uunahin muna natin yung coconut milk. Isusunod na agad ang mga panglahok na pampalasa tulad ng sibuyas at luya. Yan din kasi ang dahilan upang mas lalong magkalasa ang ating niluluto. Pero syempre, dahan-dahan lang sa pagbudbod ng asin ha. Tandaan na health is wealth pa din. At dahil kumukulo na, ilalagay naman natin itong hiniwa-hiwang kalabasa. Feel ko kasi na kapag ito yung nilagay guys, mas madadagdagan ang lasa ng ating lulutuin. Nakakatulong din ito guys upang maging balanse at sapat na nutrisyon ang maibibigay sa ating katawan. Na bagay na bagay naman sa alimangong ating ihahalo. Napansin ko lang guys dahil yung isang alimango dyan, no? Tingnan mo. O ayan no, nagsikad-sikad pa nga. Ay nako, ay for the go na tayo dyan, wala nang atrasan pa. Sorry na lang dahil kinawali na kita. Next naman nating ilalagay itong paunang gata. Hinuli ko nga pala itong nilagay kasi nandito na lahat ng lasa ng isang coconut milk. Look guys, o diba? And saka ko na sinunod yung string beans and naglagay na rin ako diyan ng okra kaysa naman masira sa ref. Hinalo ko na lang para naman hindi masayang. And pakuluan lang natin ng mga ilang minuto. And after that, ito na yung resulta niya. Alam ko natatakam na rin kayo diyan sa panunood. Pero habang nanonood, huwag niyo pong kalimutan na pusuan at i-share tong video ko. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Bye!